Hello mga kamingming, meron tayong bago ngayong product from Dr. Shiba. Wild Salmon Oil for dogs and cats. Ito ay parang vitamins din. Vitamins and pwede nyo siyang ipatry AM to PM. So, umaga at gabi. Yon. So, ang use nito mga kamingming, pampaboost siya ng pampatakaw ba sa mga alaga natin na pihikan sa pagkain. Ayan, meron siyang nourish skin and coat. So, pampaganda siya ng balahibo, pampalago ba. Tapos, promotes healthy heart and boosts immune system. So, para siyang vitamins, mga kamingming. Yung mga pusang ayaw mag-vitamins o aso, pwedeng pwede to. So, mamaya itatry natin sa ating mga alaga mamaya. I-ready ko lang kanilang meal ngayon. So, wait a minute! Bye! Ready ko na yung pagkain nila Bruno, ni Jolly, ni Talita, ni Chloe, ni Yuna, tsaka yung dalawang mag-ina dun sa likod. Ayan. Para din sa vitamins. Tigwa 1 pump lang kasi 7 to 11, up to 6 months. Kalahating pump lang kailangan kasi maliliit pa yung mga yan. Pero yung maliliit lang pala. Ito yung 7 to 11. Pwede na rin tigwa 1 pump na rin siguro. Tigwa 1 pump mga kaming ming ming. Ayan, table food po pinapakain ko sa kanila kasi mas healthy po ang table food kaysa sa mga mas healthy po ang table food. Ako na po ang nagsasabi na mas okay yung table food kaysa sa mga cat food or pet food. Basta pet food. Ako na nagsasabi nun. <laughs> Bahala kayo. Huwag niyo ko yung kanya-kanya tayo mga kamingmeng. Table food po yan. Ayan. So, tigwa 1 pump po kasi malalaki na po yung mga alaga ko. Wait lang. Natin mga kamingming. Tigwa 1 pump lang. Ayaw pa. Ayan. 1 pump lang po. 1 pump. 1 pump. 1 pump. 1 pump. 1 pump. Yan. So, okay na po yan. Bibigay na natin sa alaga ko. Alaga kong mga mahal. <laughs> Saglit. Jolly! Ito si Jolly. Nyaw. Yan. Siya po si Jolly. Yan po yung senior cat namin. Si Jolly, the 13 years old cat. Yan kay Bruno. Ang aking Bruno. The only one boy. Wait lang. Wait lang, Chloe. Isa-isa lang. Ayan po si Bruno. Oh, pabutin yung pagkain ni Bruno. Meron pa din. Wait lang, malalaglag. Sayang.
Ayan. Bruno, batchoy po yan eh. Batchoy. <laughs> Ayan. Next po si Chloe. Ang aming white cat, snow cat, Barbie cat. Ayan, dahil po yan sa ano, professional bangle. Tingnan niyo po, kanyang glowing coat, shiny hair. <laughs> Siya po'y walang balbon. <laughs> Ayan, pinatry ko yung Dr. Yung ano naman po, Shiba. Si Shiba. O, kay ano, kay Talita. Ay, nakatapos na silang kumain, no? May bumili kasi eh. Ito kay Tali. Ito, lalagay na natin. Si Yuna, gutom na din yan. Oh, wait lang. Wait lang. Hindi, kainin mo na yan, Tali. Ito kay Yuna. Ayan, si Yuna medyo pihikan yan eh. Mamaya, kakain din yan. Itong dalawa dun sa likod na pusa. Itong dalawa sa likod dun sa pusa. Pusa na Idea. Kainin natin. <laughs> Ano yan? Ay, may pagkain pala sila. Ayan, sige, bantayan mo kumain, Dea. Ayan, kumain sila. Ayan, yun lang. <laughs> So, ayun lang. Tapos na kumain si Bruno. Iyakin. <laughs> O, di ba? Naubos niya. Yan, mas healthy kasi ang table food kaysa sa cat food or wait lang si Yuna. Ayaw yata. <laughs> Mamaya kakain. Kain na po si Yuna. O, di ba? Makakapag-vitamin siya. Ayan, yan. Gutom na gutom pa tong <laughs> ayan. O, sige. So, yan po. Order na po kayo. Order na kayo. Order na kayo. Mga kamiyaw-miyaw. Bye!